Ayan, good morning po muli mga kaibigan. So for today, magluluto po tayo ng tahong at hipon. Imimix natin with oyster sauce lang at tsaka maglalagay tayo ng pechay. So ito lang ang available na recipe na pwede natin lutuin for today. So, kulang kasi yung hipon. Yan. So, nagdagdag na rin po ako ng 1 kilo ng tahong. Ayan. Huhugasan ko po muna. So, ito yung ating recipe for today. Shrimp and mussels. Ayan. Matataba naman yung tahong. Mabibigat. Ayan, so ating huhugasan muna. Tatanggalan natin ng mga bigote. Tatanggalin natin yung spike dyan. Delikado po yan. Late na kasi ako pumunta dun sa suki ko. Kaya hindi na ako nakabili ng maraming hipon. So, may paninda naman siyang tahong. Kaya, yun na lang po idadagdag natin. And with pechay, tsaka siling green. Yun lang po ang ating ihahalo. Para may gulay pa rin. Masarap kasi pag may gulay. Maganda sana kung may pusit, yun ang lagi kong ginagawa. Pusit tsaka hipon at tahong. And then oyster sauce lang. Yun ang mahirap sa malayo sa malalaking palengke. Kulang ng resources. Minsan may gusto akong lutuin, may gusto akong kainin. Hindi ko siya maluluto kasi kailangan mo pang pumunta, lumabas, bumiyahe. So, sayang po yung oras.
So, ating huhugasan po muna. Una, tinanggalan ko muna ng bigote si hipon. Yan, huhugasan natin na mabuti mamaya. Paborito ni Bunso itong anak ko Bunso itong tahong. Kaya niya ubusin ng 1 kilo. Mahilig kasi siya magpapak. Mura kasi dun sa suki ko, ano siya, ang hipon niya naglalaro lang sa 400 to 450. Hindi katulad sa iba, napakataas. Minsan yung ganyan size, 150 yung 1/4. So, 600 ang kilo. Pero sa Save More, 500 ang kilo. Tsaka sariwa din. Ayan. So, huhugasan ko po muna and then i-update ko po kayo mamaya. So, ito na mga kaibigan. Nalinis na natin yung ating tahong at hipon. So, sunod po natin ayusin yung ating panggisa at gulay. Ating pechay. So, ito yung ating ihahalo, 2 tali ng pechay. At syempre, gagamit po ako ng 3 sachet ng oyster sauce. Naubusan na ako sa bote. At dahil gusto ko yung amoy ng ginisa mix, pagkagulay, at saka yung mga gisa-gisa, gagamit ako ng isang sachet. And then bawang, luya, sibuyas, at 3 siling green. So, unahin ko pong hugasan yung ating mga gulay. Sa ganun, madrain.
So, maliliit po yung nabili ko na pechay. Parang ito yata yung native. Mas malasa kasi ito. Tsaka walang available na iba. No choice. Kundi pagtiyagaan ko ano yung available na gulay. So, i-chop ko lang po ito na maliliit para lang meron po tayong gulay. So, ito yung ating pechay. Hinugasan ko na isa-isa para make sure na walang uod. And then, i-chop ko lang siya ng and then, yung siling green, i-chop ko din para mag-spread yung anghang. Ayan. So, ready na po yung ating gulay. Then, yung ating mga sibuyas, luya, tsaka bawang naman. So, ito, na-chop ko na po yung ating sili, ang ating onion, and garlic at tsaka ginger. At tsaka yung ating pechay. So, naka-ready na po lahat ng ating mga sangkap. Ang ating tahong, hugas na, tsaka yung ating hipon. And then, paminta lang at tsaka 3 sachet ng oyster sauce. And then, ginisa mix at shrimp cubes. So, yan lang po ang ating sangkap sa ating recipe for today. At napakadali lang po ito lutuin, igisa, and then ilalagay. Uunahin natin yung tahong. And then, pag bumuka na yung tahong, lalagay natin yung hipon at saka yung gulay. So, sabay si hipon at gulay, gawa ng ayoko ma-overcook yung hipon. So, nagpainit na po tayo ng pan. Then, maglalagay ako ng onting oil. Ayan. So, ilalagay ko na po yung ating luya.
And then bawang. Gusto ko yung amoy ng bawang tsaka luya. Perfect na perfect yung combination nila. And then, ang ating sibuyas at siling green. Ay, grabe, ang bango. And then, ang unahin kong ilalagay yung ating tahong. Ayan mga kaibigan, bumuka na yung tahong. So, ilalagay ko po yung shrimp cubes. Titimplahan na natin bago natin ilagay yung hipon. Yan, ginisa mix at yung oyster sauce. At pinong paminta. So, hahaluin ko po muna. Ayan. Napakadali lang po ito lutuin. Bagay na bagay sa mga kulang sa oras. And then, ilalagay ko na yung ating hipon at saka pechay para pagkulo na. So, ito yung ating hipon at pechay. So, sa ibabaw lang yung ating gulay. So, mamaya na natin siya imimix. Ayan. And then, ating tatakpan.
Ayan, so imimix ko na po para yung hipon maka-absorb ng sauce. Kasi di ba nilagay ko sa ibabaw. Eh, hindi na po ako naglagay ng tubig. Kasi ang tahong, kusa po yan nagpo-produce ng liquid, ng tubig. Kaya hindi na ako naglagay ng extra water. And then yung ating pechay, matubig din. Ay, sarap. Sarap talaga tignan ang ulam pag may green. Lalo sa mga karne-karne. So, pakukuluin ko lang siya ulit ng 1 minute. Tatakpan ko siya. Ayoko ma-overcook yung hipon at saka yung gulay. So, ayan mga kaibigan, luto na ang ating hipon at tahong na may oyster sauce at pechay. So, ganito lang po ang gusto ko luto ng hipon para madaling balatan, tsaka mas malasa. So, yan ang ating menu for today. Ayan mga kaibigan, maraming salamat. Thank you for watching. Ingat po tayo palagi. And God bless. Bye-bye!